For today's video mana mga idol, pupunta na naman ako sa bukid, maghanap kung anong pwedeng mga magulay na gulay mga idol. Magastang ako nitang kami mga idol, kung wala na patuloy tang nga mariga gapa ah, kadago tang lang magaresga ko na magalig ka pa to etang patotola yang anak ko nari ka pa eh iga pa etang uh, kwa kanang ano lang talaga na patuloy tang uh, mariga mga idol. Kailangan talamang malapo inagkakaw maski maski awan to kuruga kwarto tang eh okay la pa, basta basta magaris ka tala ka na yung lapa to etang patola yang karaos talapa. Ano lang talaga mga idol, buhay na buhay ta probinsya. Hmm, ano ka pa mga idol, i, i probinsya mi oh. Dito pumunta naman ako sa ano, Sigato ang tawag namin dito. Dito sa bukid. Meron din kaming mga tanim na gulay dyan. Tapos may mga tanim kami na ano, saging mga idol. Oh, yun lang mga idol. Magandang araw sa atin lahat at mag-ingat tayo. Mag-ingat tayong lahat palagi. At huwag natin kalimutan magdasal para parati tayong gabayan ng Panginoon. Maraming maraming salamat mga idol. God bless. Idol, may nakuha na naman ako na ano, gulay oh. Ito. Ito yung tinatawag namin na ano, bagang mga idol oh. Ayan oh. Eh, may pang-ulam na naman mga idol. May pang-ulam na naman mga idol oh. Ito oh, bagang oh. Oh, bagong ano lang yan mga idol oh, lalaki. Libreng gulay lang sa bukid mga idol. Sipag ka lang maghanap eh, maraming maulam na libre. Dito lang, dito ko lang yan kinuha mga idol oh. Diyan. Dito sa tabi ng ano, tanim namin na mais. Dito sa may mangga. Ito yung napakalaking mangga mga idol oh. Tignan nyo, namatay na, tinamaan yan ng ano, ng kidlat. Oh. Malaking mangga. Native na mangga yan mga idol, tinamaan ng kidlat. Kaya namatay. Oh, may libre na naman akong gulay mga idol. Oh, ganun lang yung buhay. <laughs> Sipag lang tayo maghanap at maraming makaing libre mga idol. Oh. Maraming maraming salamat mga idol.
Ayan oh mga idol. Bunga ng saging namin oh. Ayan oh. Malalaki na mga idol yung bunga ng saging namin. Andun pa, meron pa dun isa oh. Ayun pa oh. Oh. Ayun pa yung isa mga idol. Oh, di marami, maraming bunga mga idol. Yore ka pa mga idol, medyo mariki pa gaga pa. Ano matakang ka pa, igamana i emi nga tapagkang pa mga idol to ega i i dupo-dupo na ka pa, masipag ka lang mamula kun nadi nagala pa ga pa i emo ka pa sa pamakapyang no. Ita na mapunga oh. Oye pa ka mga idol oh. Kapa parte tawe oh, hore oh. Oh, hore pa ga mga idol, mariki pa ga garay. Kada na pa ga pwede matabag. Ano matakang ka pa mga idol, di gamana emi pamakapyang. Gamana emi tapagkang. Kaya pa i makang mana. Kung wala na patolay mga idol, mamulumula lamang kanayong panari, gamiyat tagan makang. Ang palabalo mga idol. Pa mga idol oh. Saging. Andun pa yung isa oh. Oh. Ayun pa yung isang bunga mga idol. Maraming bunga. Saging namin. Yan yung tanim namin saging mga idol. Marami ng bunga. Ito yung tanim namin na saging mga idol. Oh. Ito, sayang naman tong isa, natumba na naman nung may bagyo. Sayang, bes na mamunga naman na sana yan eh. Natumba mga idol. Maddi lang ka pa ay amulami. Magapya lamang mga idol eh, kay may dagang ka pa to matabag to dupo-dupo kung napa nari di eh, kay makang. Kapya lamang mga idol kung wala na patolay. Palapinga nga na mga idol.